Hi guys! Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Ayan, medyo 2:00 na po ng hapon dito, no? Ayan, so ngayon saan pa pupunta si Kindness? Okay, so ipapasyal ko po kayo ngayon guys. So punta tayo. So pareho tayong first time din makapunta sa lugar na yon. And then, sulitin ko na po ngayong araw na to dahil bukas ulan po sa Japan. So yung bulaklak po, yes, bulaklak po yung pupuntahan natin.
In 50 meters, turn right.
Isa po siyang park. And then, yung bulaklak na wisteria. So, bukas kasi 85% ang ulan sa Japan. Maaring masira na yun, no? Hindi natin alam. Kaya, ngayon habang may oras pa, titignan natin, di ba?
Turn right.
Bibisitahin natin din, guys. So, hindi ko pa alam kung ano ba mga meron doon. So, gusto ko ibahagi naman po sa inyo ngayon, okay? And then, gusto ko rin magpasalamat, no, sa mga nanood po ng aking mga nakaraang premiere. Thank you, thank you, Jed Kaayo, no? Yan. So, ngayon po, isa kapagpahinga naman ng saglit, galing sa pag-fishing, galing sa biyahe.
Continue for 1.5 kilometers.
Ngayon, 45 minutes naman yung bibiyahe natin, no? Ayan po. So, hindi naman tayo dadaan sa expressway, guys. Medyo malapit na rin po ito kay Kindness. Alright. Wow, guys. Kaganda, guys, oh. Hindi nakakasawa, guys. Ang view, no? Pwede po dito mag-picnic, guys. Ayan. Kapag sakura naman, ang ganda rin dito. Ang linis, no? Ang linis-linis. Pwedeng tumambay. Ayan. Nakaka-attract, no? Maganda talaga yung green. Tapos, ayan, parang malinis talaga. Tingnan, no? Nakaka-attract. Alright, guys. So, dyan na tulay. Ito po ang dinaanan natin, guys. First time po namin tong nadaanan. And then, first time din namin tong dumaan sa tulay na ito.
Turn left.
Alright. So, dito po tayo. Ayan. Ito is, ano to eh. Nasasarado to guys eh. Yun, sa tubig. Yan po. Okay.
Continue for 1.5 kilometers.
Alright. Ayan po guys, oh. Ang ganda tignan, no. May ano, no, may mga office talaga sa ano, oh, machine, yun, di ba?
Di, dam na machine ang sulod na.
Parang ano, may ano talaga mga room, di ba?
Machine na kanang murag bearing ba mo open mo sirado na sa
Oo. Kasi itong tulay na to guys, nasasarado to. Ayan.
parang dam. Dam yun na kana dam.
Para din siyang dam. Tapos may sukatan ng tubig din. Ayan. So ganito ang ano ng Japan, okay? Ayan po guys, oh. Wow.
愛知県に入りました。
Ay, chicken. Ang dami, no?
Ang sunod ako kayong biring.
Ang daming ano pala, oh. Sa baba. Ayan, oh, ang daming ano. Nakalutang sa baba, ang dami. Hindi nga lang natin maano, guys. Ayan, oh. Ang dami. Ang galing. Okay, guys. So, mamaya update ko po sa inyo kapag nakarating na tayo mismo sa ating patutunguhan po. Alright, guys. So, nandito na po tayo ngayon, no. Kaya lang medyo baka bababa na si Kindness kasi maraming nakapark, guys. Maraming mga sasakyan. So, waiting tayo. Kaya siguro mauna akong bumaba. Okay? Alright, guys. So, nandito na po ako na park, no? Ayan po. So, ito po yung Tennogawa Park. Yan. So, dito po ako nagsimula, guys. And then, free po siya. Wala pong entrance fee. Yan. And then, maganda siya for family bonding. Yan. Lalo yung mga kids dahil pwede pong maglaro. Ayan. Kompleto, guys. Pwede natin magamit yan na free po. Ayan. So, and then, dito tayo, no? Pasok tayo dito. At makita natin ang napakagandang mga bulaklak po ng wisteria. Ayan. Alright, guys. So, ito po yung ating bulaklak. Ibabahagi ko po sa inyo, no? Ayan. Ang ganda po tignan. Hanggang doon. So, lapit ko po sa inyo ng malapitan po. Wow. Talagang mahangin lang, no? Kaya gumagamit din po si Kindnesh ngayon ng microphone. Ayan. Wow. Ang ganda tignan. Nakatulong yung mga puno, guys, sa lilim. Okay. So, mas nagsisilbi siyang parang lilim po, no? Sa ilalim talaga ng puno. Ang galing ng puno na to. Ayan. Ang ganda. Wow. Tapos dito siya, yung mga ano niya, sa tubig mismo. Ayan. Ang ganda tingnan, no? Tapos yung sa gitna, guys. So, ayan, no? Wow. Ang ganda. Okay. Ang ganda tignan, no? Wow. Nakahangers lahat sila, no? Ayan, no? Wow.
So, ayan guys, nasa gitna po tayo, no? Nandito ako ngayon sa bridge. Ayan, ito po yung mga isa sa mga ibahagi ko po sa inyo. Ang ganda tignan. Wow. So, ito ay, ano, hindi po ito, ano guys, seasoning lang po ito na bulaklak sa Japan. Kaya ngayon lang po, pumunta na agad si Kindness. Dahil kapag umulan na, maglalaglagan na po ang kanyang mga bulaklak. So, yan naman guys, dito kabilaan, no? Ang ganda tignan, no? Wow, ang ganda tignan ng river guys. Ayan po. Okay, so ang linis-linis. Tapos, pwede din pong pumunta doon sa gilid, pangpahinga. Ayan. Napaka-perfect ang place talaga nito, no? Yung hindi mo na kailangan gumastos guys. Gusto mo mag-picnic, pwedeng pwede po para sa mga sa family. Ayan. Yung parking area lang ang may bayad, pero mura lang naman po ang parking area nila. And then, lahat po ng needs natin, toilet, ayan, meron din po. And then, dito po ako ngayon, no? Ayan. So, sa harap mismo nito, ito yung magagandang mga bulaklak na makikita natin. Okay, pasok tayo dun guys. Wow, naglalakad si Kindness guys, pero nice kaayo. Oh. Wow. So, ito is nasa loob po tayo, no? Akala ko kanina guys, ano siya, yung bato, hindi pala. Ayan. Ang ganda. Ito pala ay tubig na punong-puno po ng bulaklak po. Ayan. Okay. So, bawal po siyang pumasok guys. Hanggang dito lang tayo. Ayan. Ang ganda tignan, no? Hanggang doon ito eh. Kaya maraming namamasyal ngayon dito. Ayan. Tapos ito po yung ano niya, pinaka-main na mga puno niya. Wow. Nakaka-amaze yung ano niya, no? Yung bulaklak. You know? Ang ganda. Wow. So, ito guys, itong bulaklak na to, yung puno niya kailangan may parang sandalan siya kasi parang magiging ganito po talaga yung bagsak ng kanyang mga bulaklak. Ayan. Wow. Ang ganda tignan.
So, maraming puno ito guys. Kaya, kung napansin niyo po, marami rin ang talagang bumabagsak yung kanyang mga bulaklak sa palibot po. Ayan, napakalawak, no? Ang ganda tignan talaga. Wow. Tapos, dito tayo banda guys. Ayan. So, ito naman is napakagandang kulay po ng bulaklak, no? Ayan. Mas marami pong mga bulaklak sa month of April and May. Ayan. So, iba-ibang mga bulaklak po ang ma-experience natin sa month of April and May. Right? Wow. Ganda tignan guys. Eh. So, ano ko po sa inyo ng malapitan. Right? At may butterfly pa. Ayan, parang wini-welcome si Kindness, oh. Oh. <laughs> Ang ganda, no? May butterfly talaga, no? Nag-welcome kay Kindness. Arigatou gozaimasu. Okay. <laughs> Ang cute. Alright, guys. So, dito naman tayo, no? Ayan, so, Japanese na Japanese ang dating. Yung nakaka-amaze ang umbrella. Ayan, no? Wow. Pulang-pula. Ang ganda tignan. Okay. Ito yung ano, guys, ng mga Hapon. Ang ganda tignan, no? Ayan, no? Wow. So, may ano din si Kindness nito, guys. May payong ako na ganito din ang forma niya. Yan. Tapos, ito ang dami sa gitna, oh, nilagay ng mga kahoy nila, oh. Kaya nag-spread out talaga yung kanyang mga bulaklak ngayon, no? Ang galing ng pagkagawa nila, guys, oh. Ang tibay ng pundasyon. So, ilang taon na to dito. Ayan. And then, kinukumpuni talaga nila yan. So, inaalagaan nila talaga ang bulaklak ng wisteria. Wow.
やった。
Ayan, speechless na si Kindness mga kakain. Sa ganda po, oh. Tapos may bridge pa sa gitna. Wow. Ang galing, no? Ang ganda tignan. Oh. Tapos mahangin pa, no? <laughs> Ang ganda panoorin, mga kakain. Ayan, no? Hindi nakakasawa. Ayan, sa mga gusto pong mamasyal sa Japan, nang maka-experience kayo guys ng mas magandang mga bulaklak. Ayan po, last week ng April and May, mas maraming mga bulaklak po kayong may experience. Katulad po nito. Ayan. Okay, wow. Ang ganda. Kaka-amaze. Alright guys, so yung iba dito nagpi-picture taking lang. Pero si Kindness, ayan. So mas nag-i-enjoy ako sa pagkuha po ng video dito. Ayan. Wow. Ang ganda tignan. Oh. Ito yung puno niya, oh. Ang galing, no? Wow. Ang ganda tignan guys, yung tubig. Tapos parang may tulay doon. Wow. Galing ng pagkano nila, no? Pagkagawa nito, no? Ayan. Tapos doon tayo. Ayan po. So, lilibutin ito ni Kindness para po sa inyo mga kakain. Alright. Wow. Ganda tignan guys. Mahangin na mahangin po, no? Ayan. So, marami pong nagpicture taking dito ngayon sa gilid. Yan po. Okay. Nakaka-amaze ang bulaklak na ito. Yun guys, yung iba dito, tinatiming nila. Nagsusuot sila ng magagandang dress. Yung parang, ano, yung lalo na sa mga magbe-birthday. Ayan. So, malapit na mag-birthday, gusto ng pictorial. Isa ito sa, lalo na kung favorite color niya po ito, no? Ayan. Wow. Ang ganda.
Nakaka-amaze po ang ganda ng paligid. Perfect talaga, no? Alam mo yung kahit mamasyal ka, kahit mainit ang panahon, hindi ka maiinitan kapag dito po tayo nagpunta. Ayan guys. So mula doon, no? Pakita ko po sa inyo. Wow! Kung dito po tayo naman sa gitna. Ayan. Guys, dito tayo sa tulay. Alright. Ang ganda tignan. Wow. Hanggang doon, no? Tapos ang ganda ng kulay, no? Nag-ano talaga, nag-reflect sa tubig. Ay, speechless si Kindnesh po, mga kakain. Sa ganda po ng bulaklak na ito. Yan. Alright, guys. Ayan guys, kapag gusto naman natin magpahinga, ayan, may malaking upuan po dyan sa gitna. At pwede rin magpictorial kasi tanaw na tanaw pa rin po ang napakagandang mga bulaklak ng wisteria. And then, napakalilim ng puno na ito. Tapos, napakaganda ng makikita natin ng mga tubig, no? Ayan. Okay. Ayan naman po. So, may iba pong ano ng wisteria, oh. Puti. Parang, paano na ito? Ayan. Ganda tingnan. Ayan, oh. Iba naman yung ano niya. Wow. Ang ganda. Tapos guys, kapag lalabas naman tayo dito, ayan, so hindi pa siya totally lahat namulaklak, no? Ayan, ito naman yung nandito sa labas. Alright, so may mga buwan din kasi na talagang mag-bloom na ang bulaklak na ito. Ayan. So, may mga nag-aalaga talaga dito, no? Ayan po. So, hindi pa sabay-sabay dahil itong buwan na to, hindi pa talaga ito mag-bloom. Ayan. So, napakaganda po. Lapit ko po sa inyo ng malapitan, no? Alright. Ayan po. So, nakita niyo po guys, hindi pa lahat, no? Hindi pa sabay-sabay. So, isa din ito na magandang bulaklak kapag talagang lahat na namukadkad na po. Ayan. So, parang hindi lang siya kulay yellow. May iba ring kulay po ito. And then, habang dito po tayo sa gilid, ayan. O, diba? Ang ganda. Ayan. Alright.
Ito guys, parang ano siya, iba yung ano niya, oh. Ayan po, buong buo ang kanyang bulaklak. Ayan. Compare doon sa nauna kong pinakita sa inyo. Ayan po, wow. Ang ganda tignan. Ayan, buo-buo siya, no? Iba yung ano niya, bulaklak niya. Ayan. Wow. So, ito naman guys, iba rin ito. Ayan, no. So, pakita ko lang po sa inyo ang kaibahan, no. Ayan, so, yung wisteria po na bulaklak, may parang iba-iba rin siyang variety po. Ayan. Wow. Ganda tignan. Ganda niya, no? Okay. Wow. Parang garland sa atin. Ayan. Alright. Oh. So, ngayon naman guys, lipat tayo ng pwesto. Doon na tayo.
Hindi nakaganon, nakahigang ganon kanina. Kaya lang, dito maiharap yan.
So, ayan. Iba-ibang lahi ang namamasyal dito guys. May Filipino, Chinese, Hapon, iba-iba po. Ang daming namasyal ngayon dito. Ayan. So, si Kindness, mag-isa na ako namasyal kasi yung kasama ko na doon sa parking area kasi nga bumaba na ako kanina kasi ang dami pong naka-park dito. So, naghihintay pa. Sabi ko, sayang yung oras. Kaya bumaba na ako ano kanina, nauna na ako. Alright? So, yan guys. So, ang ganda tignan. Hanggang doon. Okay. Wow. Diba? So, punta tayo doon banda guys. Medyo malawak po ito na park.
今年は映画の。
Ang ganda, no? Pero may ano ako guys, may <clears throat> isa akong pasyalan dito na wisteria. Kaya lang malayo po siya, no? So, kailangan maka-outfit si Kindness ng ganong kulay. Kaya hindi ko pa sinuot yung damit ko na yan dahil mas bongga po doon na wisteria. Kaya lang hindi pa natin ito mapuntahan ngayong taon na to. Abangan nyo yan guys sa mga susunod po na ano ko, na mga vlog ko, no? Sa mga susunod na taon. Kasi ngayon, tapatapos na po itong bulaklak na ito. Alright, so dito naman tayo guys. Wow, ka-nice, oh.
Nice kay siya. Ayan. Wow. So, dito tayo naman sa gitna, guys. So, kahit ito na park, no, kung napansin niyo po, ayan, no, sa gilid, talagang pinaplano nilang mabuti ang pagtatanim nila ng wisteria. Ayan. So, ang ganda tignan. Parang nagiging ano siya, naging bubong, naging waiting shade. Ayan, para hindi mainitan yung mga tao. Tapos, isa ito sa mga tips ko guys sa mga may gusto ng pictorial. Tapos, malapit na yung birthday. Itong month na to, maganda rin dito magpictorial. Ayan, pwedeng pwede po. And then, free pa. Free. Walang entrance fee. And then, dito, napakaganda rin. So, nag-iisang puno, nakaka-amaze. Ayan. Nag-iisang puno siya, no? Nakaka-amaze talaga. Wow. Ang lawak ng ano niya, no? Yung mga sanga-sanga niya. Kasi imaginein mo guys, oh. Mag-isa lang siya pero grabe ang ganda. Wow. Ayan, no? Di ba guys? Nakaka-amaze yung ganda niya. Na nag-iisa lang siya dito pero wow. Ang lawak ng narating ng kanyang mga sanga. Kaya ang dami niyang bulaklak, di ba? Ayan, oh, may nakalagay talaga. Wow. Okay, so ano ko nang malapitan? Ayan. Nakaka-amaze ang ganda ng bulaklak. Alright.